Nadali tayo ngayon ng bagyo. Yan oh. Yung ating bandilan, yan oh, basang-basa. Ay, ang lakas. Ang lakas ng hangin. Ang ating balag. Bumagsak na yung ating balag sa gitna. Ito naman, kahit papaano, naibaba pa natin. Malapit. Dito hindi makalabas at ang lakas ng ulan. Yan, yan, yan. Oh. Yan. Ah, nakababa na itong balag na to. Pero yung nasa gitna, bumagsak. Hindi ko pa alam kung maayos. Pagka hindi naayos, wala na. <laughs> Sayang. Ganun talaga. Nakalamidad tayo. Ito na po yung ating area pagkatapos ng bagyo. At yan, makikita nyo po yung ating ilog. Ito po kahapon ay tuyong-tuyo. Pero ngayon, halos ay maabot na sa tulay. So, ganyan po kalakas. Hindi naman po malakas masyado ang ulan. Kaya nga lamang maghapon at magdamag na walang tigil. Kaya lumakas. So, yan po. Tapos nung bandang umaga, alas singko ng umaga, lumakas ang hangin. Kaya yan, yung kawayan sa tabihan namin talagang natumba na rin. Tapos itong mga tolda namin dito, talagang nahalit. Tapos ito, ah, mga alas siyete ng umaga, ibinaba namin to ng kasama ko. Yung balag, dalawa lang kami na nagbaba nito para at least may salba pa. So, anong nangyari, mabuti na lang, salamat sa Diyos at naibaba namin dahil alas otso ng mga alas otso talagang doon umatake pa yung malalakas na hangin. Kaya ito, yung isa pang kawayan sa likod naman namin ay nabuwal, talagang napapunta na sa ilog. So, ano po. At ngayon, pupuntahan natin yung ating nasa gitnang nabalag na kung saan ay talagang bumagsak. Dito sa oras na to, hindi ko pa alam kung talagang pati yung dulo ay na napabagsak. So yan po. Ito medyo humahampas-hampas pa ang hangin nito. May pa ilan-ilan pa talagang nag-iwan din talaga ng bakas si Bagyong Aghon. So yan po. Ang ating farm ay talagang bumagsak. So hindi lang naman dito sa ating area, pati yung mga karatig barangay, halos ganyan ang nangyari. May mga balag din sila na talagang bumagsak. So yan po yung isang balag na naibaba namin, hindi hindi naman siya nasa, hindi naman siya nasalanta masyado. Ito lang pong gitna, pati yung dulo hindi rin siya masyadong nasalanta dahil kahit papaano naibaba pa rin namin nung umaga. So yan po yung ilog. Oh, ang laki ng baha. So yan po. And then yan, kung mapansin nyo po yung hangin, talagang medyo malakas-lakas pa rin, nayugyug pa rin yung ating balag. Pagkahupa po ng bagyo ay atin munang pinanguha yung mga nalaglag. At saka yung iba na, na naiwan sa puno, napitasin na ay ating kinuha. Kasi noong ito po ay bago bagyuhin, talagang kapitasan na, araw ng kapitasan. Kaya yan, kahit pa paano marami pa tayong nakuha na mga good. So marami na rin po ang napatapon dahil nga may pasa, ganon.
Gumamit tayo ng chain block. Sinusubukan nating itayo ang ating bumagsak na balag. Pero halos imposible na daw, <laughs> sabi ng, ng ating batikang farmer na kasama dito, si Kuya Dune. Pero subukan natin yung lahat na kahit may maisalba man laang. Kahit hindi na lahat. Basta may maisalba at siguradong tataas ang presyo ng gulay ngayon. Dahil halos lahat ng katabing barangay din eh bagsakan din ang balag at saka yung mga pananim. Ito namang ating kabila na balag, awa ng Diyos ay ayos pa. Yan. Unang vlog ay nagagawa eh. <laughs> Nagtatayo naman. Ayun pala yun. Mapansin nyo, ah, naitayo na ulit. Ito yung ating ibinaba na balag. Tapos tinanggalan na rin natin yung mga hinog. Ang dami rin nalaglag. So yan. Kahit pa paano, yung ibang nalaglag nung pagkabagyo, napulot pa natin dahil okay na okay pa naman. Halos wala rin gasgas. Kaya kahit pa paano napakinabangan pa.
So yan. Ito po ang kagandahan sa balag na naibababa. So ito naibaba. Kasi <laughs> at least inabot pa namin na na medyo ah, nung nag, naglalakas pa ang hangin, hindi pa siya nakatumba. Pero ito, <laughs> nung makita ko tumba na. Kumbaga hindi hindi agad namin to naibaba. Ayan, oh, nakatayo na uli. So yan yung nasa video na pinakita ko da kanina na buong area na to dapang dapa. So ito yung kasamahan o dapa. Yan. Para lang mas makita nyo yung yan, oh, ayan. So halos sinukuha na to nung ating <laughs> ng ating ah, kapitbahay o yung aking mentor dito na batikang magugulay. Dahil nung ito kasi magka magkadikit kasi yan. So hindi namin maiangat dahil sobrang bigat. Eh ang kagandahan kasi nito, ito yung nauna namin balag dati, dinugsungan lang ito, sinapi lamang. Kaya naisip ko, by the grace of the Lord, ah, ating pinaputol na ito. Yan. Kaya kung mapapansin nyo, yan yung mga yung mga liting, putol-putol na yan. Yung straight na yan, pinutol natin para ito medyo gumaan-gaan. At uh, yon, awa ng Diyos na itaas natin. At yan nga, oh, kita nyo naman, nakatayo na. So kung mapapansin nyo, yung kabaw, kabuuan nito, nung lahat ng ito, ganito ang itsura. Yan, dapang-dapa sa lupa. At ito ay hindi ko alam kung baka magagawan pa ng paraan na maibangon. So naging challenge ko naman, challenge naman namin dito, wala nang makuhang tao <laughs> dahil mga busy din, dahil halos lahat dito sa amin ay mga bagsakan din ang gulayan. Kaya pahirapan sa tao. So yun. Ito yung isa sa napakahalagang gamit na pagka mag-aangat ka ng balag. Yung kung tawagin ay chain block. Chain block ang <laughs> tawag dito. Yan, ewan ko kung tawag sa inyo nito. Yan, ito, basta ito yung pang-angat ng sa mga sasakyan. Yung ginagamit niya sa sasakyan ano. Yan, yung pang-angat pagka nagtoto, pag nagtoto ng sasakyan. So yan. Yan, nilagay lang yung pamoste dito uli. Tapos yan, may paltak na. May paltak na din eh.
Wala pa yata pa. <laughs> So yun. So ganun lang po. Ah, salamat sa Diyos at na uh, naiangat pa. So ang susunod naman natin ay maparecover yung ampalaya. Itong ating kawad sa labas, atin munang nilalagay itong poste sa ibabaw, tapos tinatali yung yung tawag dito, yung kawad dito na nakalinya sa balag. Tapos pag naitali na, ganyan na magiging itsura. Tapos meron din tayo ditong kawad na ginawa bilog para magiging sabitan niya. Tapos ito yung chain block, sasabit doon. Tapos yun, uh, may paltak. Kumuha tayo ng paltak. Pagkatapos ating tatalian ng ng G I wire o kung ano mang wire ang meron kayo. So ito po, mas maganda kung ang gamit ninyong wire ay yung G I S. Pero ito po, ang alam ko, dose na ito. G I wire na dose ang size. So, medyo makapal pa rin naman to. Pero mas makapal to, itong pantabi na to. G I S naman ito. So yan po yung ating ginagamit na bagting. Yun yung napakahalaga. So yun. Kaya bumigay yung ating balag dahil yun nga ang ating paltak doon sa dulo. Doon, doon sa dulo na yon, halos lahat ay nabual. Yan, tuloy na. Yan. Ito na po, yun yung chain block. Tapos yan, tulong. Ayan, medyo luluwagan muna. Yan, para umabot. Yan. Pag abot na, yan na lang. Aba. Yan. Yan. Lock na siya. Hilahin lang. Ah, kung mapansin nyo, unti-unting nababanat yung ating balag. Yan. So yan. Tinetesting kung maano na. So hindi naman natin target na bagting na bagting. Ang mahalaga lang ay malagyan nitong nitong pang panghagting, kung ano ang tawag diyan. <laughs> So yon.
Putulin. Ayan, pasensya na kayo at hindi ko na i-vlog yung kabuuang video kung paano namin itinayo yung balag dahil hindi ko rin, wala na akong oras na mag-video dahil nga wala kaming makuhang tao. So katulong din ako sa pag aayos ng balag. Ayan, tapos tatali na lang. Ay. Safe ka na, Marvin, hindi ka madidiscover mga artista. <laughs> Naka, nakamas. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ay, tama mga remembrance ko. Halos lahat ng mga naging tao ko dito, halos lahat ay na, nakasama sa vlog. <laughs> So yun. Ah, plan flies. So yan po. Ayan. Ilalak na. Ah. Pinaluwagan muna uli. Tapos tatanggalin na. Yan. Tapos tatanggalin yung pinagsabitan para lumipat uli sa susunod. So yun, ganun lang po. At uh, yan, halos ay patapos na tong linya na to. Ang gagawin na lamang ay aayusin na ng parang ililinya na uli ng ayos yung mga uh, mga tukod na kawayan dito. So yan, halos dito okay na. Yung iba hindi pa. Ito yung yan, ito yung nagtatayo kami ng balag kaya ito ay nakahiris na hiris pa. So yan. Tapos itong parting ito, yan, halos ay ito yung inaayos ko ngayon. Yan. So after ko ng video na to, idediretso ko ng itukod to ng ayos sa papunta dito. Para para ano na, as in naitayo na natin ng maayos. At parang bumalik sa dati na parang hindi siya napadapa ng bagyo. So salamat sa Diyos. So yun po. And then ah uh, yung pagpaparecover naman, siguro gawa ko na lang uli ng panibagong vlog. Kasi nag uh, nagka, nagkaroon na kami ng measure para magpa-recover ng ating ampalaya. So yun po. Yan po ang ating ampalayahan na pinadapa ng bagyo. Lapat sa lupa ang balag.
Yan. Ito naman, awa ng Diyos, naibangon pa natin. So at least may naisalba tayo. Kahit pa paano meron.